Uy, good morning po sa lahat ng mga kahamog ko dyan. At ito, nandito na naman tayo sa ating tindahan, mga kahamog. At pakishare muna ng ating video at pakisubscribe na rin sa lahat pa ng hindi nakapag-subscribe. Mga guys, mga kahamog, paki-support naman po. Yan, patuloy po ang ating hanap buhay. Kahit napakamahal ang mga gulay, tuloy lang. At magbabago din naman siguro ang presyo niyan pagdating ng sunod na araw. Ayan, kukunti lang ho yung ating saging ngayon dahil wala hong dumarating. Ayan. Tapos ngayong araw siguro wala ho masyadong nag-order ng ating mga toge at saka wrapper dahil marami pa ho tayong natitira, oh. Kaya pag mahal ang gulay, nako, grabe talaga.
Kaya pa, magkano to?
Okay. 25 po. Ah, 23.
Yan?
Oo. 230 ang kilo.
Tapos, ayan.
Eh.
Diyan ka lang naman.
Hey, go. <laughs> Lahat talaga ng mga mamimili, pag tinimbang, eh, isang piraso lang, grabe, presyo kaagad. Isang pirasong talong, 25 pesos. <laughs> Nakakaano nga naman dahil sa sobrang mahal. Yan, isang pirasong talong pa lang yan, ha. Isang pirasong talong, umaaray na kaagad yung mamimili sa sobrang mahal. Yun, pakishare po ng aking video. Yun, thank you, mga kahamog, at magandang umaga po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat kahit mahal ang ating mga gulay ngayon. Basta ang importante ay safe tayong lahat. Thank you.